Magkita at magkaman na mayroon pang pag-asa. Hindi na dapat natin pagdan ang ating puso at pagpagka.
Okay lang. Basta ang, ang pinaglalaban namin, mabigyan ng katugunan galing sa L T F R B. Gusto namin marinig. Gusto namin marinig sa kanila na tinatanggal na nila ang pag-phase out sa mga jeep. Gusto namin marinig sa kanila na ang prangkisa namin ibalik sa limang taon. Yan ang aming mga hinaing na gusto namin makamit na sana ibalik nila ang mga dati. Ayaw namin sa modernasyon ng mga minibus na yan. Ayaw namin, tutol kami dyan. Kaya lalaban kami.
Gaano katagal na po kayong driver?
Wala pa ako nineteen ninety-five.
Opo.
Hanggang ngayon.
Ah, ano po ba kayo? Operator, driver po?
Ah, driver lang po.
Driver.
Opo.
Mm.